Hello everyone, it's me Fearl DM once again. And for today's video ay gagawa po ako ng pocherong binti ng baboy. So I choose binti, it's because much cheaper siya, much tuloy. <laughs> Na Bisaya accent, much, sorry naman, much cheaper. So instead of ang gagamitin ko sana is yung pata, medyo pricey. So napunta tayo sa binti ng baboy. So ayan, hinugasan muna natin first of all ang ating meat, and then sinunod na natin yung ating tomato and then the onion. And then the next one is the Baguio beans. So next one, of course, in-slice na natin yung ating tomato first. So before anything else, yung mga ingredients pala ng ating pochero while waiting na matapos ang ating pag-slice ng tomato. Of course, yung ating pork binti, and then the tomato, the onion, the garlic, Baguio beans, ang ating vegetable, and then the cabbage or what we call as repolyo here in Philippines, and then tomato sauce. And then meron din tayong slurry para sa ating medyo mag-ano siya, yung malapot ng konti ang ating sauce. So ayan na, in-slice na natin ang ating onion. You can slice whatever you want sa onion nyo. And then the next one, pinipick ko na yung garlic. Wala naman kasi tayong yung pang mince ng garlic. So, mano-mano natin gagawin yan with the help of the knife. Ayan, so i-slice natin yung ng maliliit yung ating garlic. So, ayan na. And then the next one is the banana or what we call as saba here in Philippines. So, isa din yan sa ating ingredient ng ating pochero, ang ating banana. So, slice it first before anything else.
And then we're done. So, ayan na. Pinakuluan muna natin ang binti para habang niluluto natin siya ay malambot na siya yung karne. So, tinanggal muna natin yung mga bubbles kasi yan yung mga ano, yung dirty ng meat. So while waiting na lumambot ang ating karne, kasi medyo matagal-tagal yan dahil binti siya, kasamang buto, matagal. Tagal siya palambutan. So ayan na, nagprito muna tayo ng saging. So ayan na, prito na. Yung iba medyo nasunog na, medyo malakas ang ating apoy. And then sinunod na natin yung Baguio beans. Pinrito natin siya ng madalian. And then yung garlic. Sinunod na rin natin siya in the same pan. Actually guys, yung garlic na yan dapat gagawin na as for toppings. Kasi gagawa sana ako ng fried garlic. So it happened, hindi ko na lang siya hinango. So ayan, medyo nag-brown talaga siya, napabayaan ko. Then sinunod ko yung sibuyas and then yung kamatis. And then yung main ingredient ng ating pochero, which is yung ating binti ng pork. Napalambutan na yan siya a while ago. So ayan, mix, mix, mix lang. Haluin lang ng mabuti and then lagyan ng pepper to add the flavor of the dish. Ayan. So, nilagay na rin natin ang tomato sauce. Ayan, gisahin natin ng mabuti ang tomato sauce along with the meat. Then, nilagyan natin ng slurry para medyo lumapot naman ang sauce ng ating dish na niluto. And then, washed sugar para panlasa na ano, medyo ano, sweet yung ating pochero. And then, sinunod na rin natin ang repolyo.
Yung repolyo dyan, wag lang natin masyadong i-overcook. Medyo on half cook lang siya. Yung mabilisan lang para yung crunchiness ng gulay ay nandun pa rin. At hindi siya yung malata habang nginunguya natin. So, mas maganda pa rin na ang gulay ay medyo crunchy kahit half cook lang, much better. So, ayan, nilagay na rin natin yung naprito natin kanina na naset aside natin yung banana and then yung Baguio beans. So, that's it. Ganun lang kasimple guys ang ating pochero na binti ng baboy. So, thank you for watching guys. Bye-bye. Don't forget to like and subscribe my channel. Bye-bye. See you on my next video.